Ang tao ay ipinanganak ng napakaswerte, ang iba naman ay napakalupit ang kapalaran. Sa anumang kaso, naniwala ang mga Griego na ang swerte ng isang tao ay nakatadhana sa kanilang kapalaran at ito ay isang hindi matatakasan na landas. Sinabi ng sinaunang Griego na ang isang lalaking nagngangalang Polycrates ay namuno sa Griegong isla ng Samos. Siya ay hindi pangkaraniwang tao. Siya ay umangat sa kapangyarihan na may natatanging mga nagawa at tila halos di makakainggitang magandang kapalaran. Si Polycrates ay isang tirano kung tutuusin, ngunit siya rin ay isang matalino at karismatikong pinuno na bihasa sa pag-navigate sa mapanlinlang na tubig ng politika at digmaan, nagkamit ng kayamanan, kapangyarihan, at impluwensya na kakaunti lamang ang nakagawa bago siya. Ang kanyang kapalaran ay sinasabing pinasya ng mga Diyos. Si Polycrates ay tila di matatalo sa laban sa kanyang mga negosyong pakikipagsapalaran. Ang kanyang kayamanan ay lalo pang lumawak, samantalang sa politika ay kumikilos siya tulad ng isang maestro, palaging isang hakbang sa unahan ng kanyang mga kaaway. Ngunit ang labis-labis na swerte na ito ay nagsimula ng ikabahala, hindi lamang ng ibang mga pinuno, kundi pati na rin niya mismo. Sa pananampalatayang Griego, ang ganitong ekstraordinaryong kasaganaan ay maaaring makatawag ng galit ng mga Diyos na hindi maganda ang tingin sa mga naglalakas loob na sumalungat sa natural na kaayusan ng mga bagay at itinuturing ang kanilang sarili na nasa mas mataas na antas kaysa sa karaniwang mga mortal. Naging malay si Polycrates sa ganitong pananaw, kaya't diretsahang sinabi niya ang kanyang mga alalahanin sa kaibigan at kaalyado niyang si Amasis, ang paraon ng Ehipto. Siya ay isang matalinong tao at eksperto sa mga panganib ng kapalaran. Pinayuhan ni Amasis si Polycrates na maghain o kusang loob na isuko ang mga bagay na may napakalaking halaga upang magpakita ng kababaang loob sa harap ng mga Diyos at marahil ay makaiwas sa isang malagim na pagbagsak. Pinag-isipan ni Polycrates ng matagal ang payo ng kanyang kaibigan. Hindi siya mapamahiin pero hindi rin siya hangal. Kung ang kapalaran ay nasa kanyang panig pa rin, makabubuti ang kumilos ng maingat. Nagpasya siyang magsakripisyo ng isang bagay na mahalaga sa kanya. Ang isuko ang kanyang mahalagang singsing, isang walang presyo na kayamanan, isang simbolo ng kanyang kapangyarihan at yaman. Ang singsing ay isang napakagandang piraso na gawa sa ginto na may napakapuro na esmeralda na nagniningning na parang tirang langit. Sa piniling araw, sumakay si Polycrates sa kanyang barko at naglayag sa pinakamalalim na bahagi ng dagat sa paligid ng Samos. Habang naroon, sa isang sagradong seremonya, inalis niya ang singsing sa kanyang daliri at sandaling hinawakan ito habang nakatingin sa abot tanaw. Sa isang malalim na buntong hininga, itinapon niya ito sa dagat at pinanood itong lumubog sa asul na tubig. Wala nang ibang tao ang makakayanan pang sumisid doon at makahanap ng ganyang kayamanan. Ngunit ang mga Diyos ay tila may ibang plano para sa mahalagang singsing. Nang lumubog ito, nahuli ng kislap nito ang atensyon ng isang isda na nilamon ito. Iniisip na ito ay biktima. Lumipas ang mga araw at patuloy na nagnegosyo si Polycrates. Naramdaman niyang gumaan ang kanyang pakiramdam. Iniisip na napaluguran niya ang mga Diyos sa kanyang sakripisyo. Ngunit may nangyaring kakaiba. Makalipas ang ilang araw, lumitaw ang isang lokal na mangingisda sa palasyo na may dalang regalo para sa tirano, isang labis na malaking isda na bagong huli sa mga tubig malapit sa isla. Umaasa na makuha ang pabor ng pinuno. Inialok ng mangingisda ang isda bilang regalo.
Si Polycrates, na nagnanais makita ang katapatan ng kanyang mga tao, tinanggap ang regalo at iniutos na lutuin ang isda para sa kanyang pagkain. Gayunpaman, nang buksan ito ng chef, natagpuan niya ang isang hindi pangkaraniwang bagay sa loob ng tiyan nito, ang emerald na singsing na itinapon ni Polycrates sa dagat. Nang ibinalik ang singsing kay Polycrates, siya ay nabahala. Tila ba ang dagat o ang mga Diyos mismo ay tinanggihan ang kanyang alay? Nang marinig ito ni Parao Amasis, agad niyang naunawaan ang babala. Alam niya na ang kapalaran ni Polycrates ay nakatakda na, na ang tyrant ay hindi na maliligtas at nakatadhana sa isang hindi maiiwasang pagbagsak. Natakot si Amasis na ang malas ni Polycrates ay makakaapekto sa kanyang sariling swerte at magdulot ng pagdurusa sa kanyang mga tao, kaya't pinutol niya ang kanilang pagkakaibigan. Inilayo ang sarili mula sa taong dati niyang kaalyado at kaibigan. Lapas sandaling iyon, nagsimulang maramdaman ni Polycrates ang bigat ng premonisyon habang sinusubukan niyang ipagpatuloy ang kanyang buhay tulad ng dati. Nagbago ang kanyang swerte. Ang dati napigilang mga kaaway niya ay nagsimulang pumiglas at ang mga kalakip na sa kanyang pabor noon ay nagsimula ng magbago. Ang Persyanong satrap ng Lydia, na si Oriotis, isang tuso at malupit na tao, ay nagpadala ng mensahe kay Polycrates na nag-aalok ng alyansa at nangangako sa kanya ng malaking kayamanan dahil nawala na niya ang makapangyarihang kaharian ng Ehipto bilang kaalyado. Laging tiwala sa kanyang swerte at kakayahang pampulitika, tinanggap ni Polycrates ang imbitasyon. Pagdating niya sa teritoryo ng Persya, gayunpaman, siya ay nahuli. Ang tirano ng Samos na dating makapangyarihan at mapalad ay malupit na pinahirapan at pinatay. Sa huli ay bumagsak sa kapalarang kanyang kinatatakutan. Ang kwento ni Polycrates at ang kanyang singsing ay naging isang bantog na alamat sa sinaunang mundo. Isang babala tungkol sa panganib ng sobrang pag-asa sa sariling swerte at ang di mapipigilang kapangyarihan ng tadhana. Sa isipan ng mga sinaunang Griego, pinatatag ng kwentong ito ang ideya na walang sinuman, gaano man makapangyarihan, ang makatatakas sa mga kapritsyo ng mga Diyos at sa pag-ikot ng panahon.